Asinta kami oh. At may bagong mason kami, napakalupit ng mason na yan guys. Ayun oh. Ah, sige nga, pakitaan mo kami ng mga tiradang ano, mga tiradang malupit, malupiton.
Ito malupiton.
Sige nga. Oh, guys, eh, bagong hire na mason to guys. Baka kailangan nyo ng susunod ng mason dyan. Ayan oh. Ah, kita nyo yan guys. No. Hindi siya gumagamit ng parapakutsara lang guys. Ayun oh. An, malupit yan. Ayan natin. So ayan guys oh. Kita nyo naman yan, asinta pa lang, diretsong diretso yan oh. Kahit gabuhok, walang sabit.
Eh, na tayo.
<laughs> So ayan guys, oh, umulan. Uh, yung laban namin, di na to para sa amin, para to sa pamilya.
Para pambiling bigas.
Kailangan namin guys ng ano, pambigas lang at saka panggatas.
Ano naman? Baon ng anak, magpapasok ka na.
So guys, yung nag yung naghakot ng halo, limang anak yan guys.
Ano naman, yung mga star natin dyan.
Ah! Sige, isang taon ng pagitan. Kaya kailangan talaga namin guys lumaban sa ulan.
Yung nakahubad.
Ayun oh.
Yung nakahubad, tatlo ang asawa niyan.
Yung tagahalo namin, tatlo ang anak.
Sakto yung halo mo nung kaya. Sakto yung halo mo. Malupiton ka talaga.
Sa kanya daw muna lahat, si Binoy.
Sige.
Tutok na lahat.
Tinin ko yata dito eh.
So ayan guys, uh, puspusan na aming trabaho. Ah, kahit maulan, tira lang. So mamaya muna guys at ipapakita natin ang ating nagawa at umulan guys, mabasa ang ating